Yan, ito na si ate. Nagpagamot siya dati ng December twenty-nine, ay twenty-one.
Wala na.
At ngayon, ang petsa natin ngayon ay
Wala na, wala na hindi kanya Kailangan ng gulpihin yun para bumitaw.
January twenty-nine. Yan.
Kasi Hindi bibitaw.
twenty-nine, twenty-eight. Oh, twenty-nine.
Napapansin mo yung katawan mo, tumutulak ka pa.
Yan. Ngayon, ano nang kamusta na yung ano mo, te? Dislocate hips ang sakit ni ate.
Okay na siya.
Aatake kami ng
Okay na?
Na ako kumilos.
Lumabas siya sa loob ng katawan mo, ha?
Eh, yung panga mo, kamusta na?
Nagtatago. Huwag mo
Okay na rin.
Hindi na.
Oh. Dati nagpagamot ka ng December twenty-one, ah, twenty twenty-four.
Sabi mo,
Ngayon, twenty twenty-five na, bumalik ka ng January twenty-nine. Yan. Isang buwan na rin nakakalipas, no? Yan. O, basta okay na lahat yan, te.
Okay na lahat.
Yan, wala na lahat. Okay. Dati tahimik ka lang, ngayon sigasig mo na, eh, no? Yan.
Thank you po.
Ayan.
Maraming salamat sa kaya.
Okay. Bye-bye.